Wait lang. Hey! Mala Michael Jordan humahagod. Sarap ah. Ah, laro ka talaga. Anong laro? Huwag tayo doon, may tugtog eh, makaka-copyright tayo. Oh, tatlo ang nakasama ko. Mag-walk muna kami. Yung kay Dingdong. Oh, yung kay Dingdong. Sana all. Hindi ko alam kung kailan papalabas guys. Lagi talaga magkasama ang pamilya ko. Tsaka ano guys, si Peanut di ba ayaw niya may paglaro kay Snoopy. Ngayon tanggap niya na naipaglaro siya. Nagiging bata na din si Peanut guys. Parang nakikita niya na masarap pala makipaglaro. <laughs> Ganun. Napapansin ko sa kanya. Yan, hindi na, hindi sasama ba yan lagi kung hindi siya masaya? Masaya ka ba, Peanut? Ha? Masaya yan. Masarap ng ulam namin kanina, manok. Yun, pinagano ko na naman sila. Yung tira ko. Pinaggiling ko na naman sila gamit ngipin. <laughs> Joke lang. Pag ganun-ganon ko. Sarap siguro. Sarapan sila sa laway ko. Sarap ding dong. Okay, okay malilito guys. Basta ma- nakakalito yun, nakakaano talaga. Sabi ko nga kay ma'am yung ano yung nag, ano, ano, ma'am, nagkasabay pa kami ni Sir Dingdong, malilito yung manonood. Di, di nila alam kung sino yung interview ngayon o yung nagsasalita. <laughs> Di, joke lang. <laughs> Sunod agad si Snoop Daddy Vincent niya. Sumunod nga doon sa loob. Sabi ni Kuya Astro, oh, pakainin mo. Sabi ko, ano yan? Buto-buto yan eh. Pwede na yan. Baliw, di ko makain ng ganyan yan. Gusto mo maging kwenta na lang yung mga aso dito. <laughs> Mm. Oo, oh, buti na lang talaga guys. May ano kayo, may may kukumpara nyo. Ay, walang nunal dito. Makukumpara nyo talaga. Basta ako yung na- nakaupo, in-inter- nag-interview. Self-interview yun eh. Huwag kayo malilito. Lakas mo ng hangin. <laughs> Napatawa ko lang kayo guys. Kasi yung boring na nga ng mundo eh. Tingnan mo dito, wala pa rin tao.
Oo, syempre, mahirap. Mahirap yung ano. Mahirap. Nakailang be-, nakailang aso na din kami na namatay sa mga ganyan, nalason. Sa Pinas, mga kain ng buto, ganun. Kasi di namin pinapatali-tali yung aso, pakawala lang. Minsan uwi na lang, nangihina. Syempre, hindi mo na maano yung pagkain. Kaya dito, syempre, bantay. Anyong Micaela Pato. Shh! Wala ka pala akong tali kay Snoopy, di ko mapipigilan to. Tingnan mo, pumapasok na siya sa mga company. Sabihin ko pagka dumating, hindi ko po kilala yan. <laughs> Hindi ko po aso yan. Deny ko kayo ha. Pag kayo na demanda dyan ha. Pag tumunog yung alarm. Nahuli tayo sa C C T V. Pagkakaila ko kayo. Ge, ano? Lust, ge, hey. Naku, nandyan yung husky. Huy! May husky dyan! Tara dito! Sira ka ulo. Matapang ka din ah. Tara dito. Shh, oy, highway na yan. Sige. Tara na, tara na. Snoop! Snoopy! Tara, tara na. Highway na yan. Buhat na, buhat. Buhat na eh. Ang laki mo na eh. Ang laki mo na. Tingnan mo, hindi ka na nga pambuhat. Malaki ka na eh. Sinlaki mo na si Panda eh. Papakita naman. Happy lang wild dogs. Pag di talaga sila sabay-bay dito, malilito kung sino si Di. Oo, oh, malilito. Basta okay lang. Guys, so Twilight Saga oh. Twilight Saga. Do, aso yung bida. Yun yung nagtatakbuhan sila sa may ano, kalikasan. Ayun oh. Shh, shh, up, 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 eh! Patawid-tawid naman eh. Dito, dito. Pasok tayo sa kalikasan. Yan. Ay. Sige na, habol dun. Habol.